Pasampa nyo kay Oxford. Walang lisensya, di ba?
Okay ito ah.
Hindi, dinikit lang sir yan, no? Na S, sir, oh.
Kala ko Ducati.
Ah, Mojo 2 nga, Mojo 200.
Ito sir, Rosie. Hinahanap ko sir ang ano kanina. Dito ko sir nakita, oh.
Sampa mo na yan. Pag walang driver yung mga truck na yan, atake natin. Ha? Kasi may mga tow truck naman tayo dyan, kaya humatak ng trailer.
May tinatawagang major. Itong may-ari ng kotse na ito. May mga gwardiya, kuya.
Kaya hanap ka, makihanap ng mga driver niyan. Kanino man mga yan. Stop, stop! Nutshell, nutshell, nutshell! Nutshell! Nutshell, nutshell! Nutshell, nutshell! Hindi ako wala. Pwede makita yan.
Ano? Flyover. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay July 31, 2024 at sa oras na 9:15 ng umaga. Nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng Delpan Road at sakop ng Metro Manila. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. At ayan naman yung Delpan Bridge na ngayon ay Roxas Bridge. At yung mga nakita natin dito sa video kanina, pinagtitikitan na. Yung isa nakaalis na, pero natikitan.
Yung motor ba, Paul, na Ducati, may driver yan? Pag wala, pasampa mo na yan.
Sir, ano lang sir? Okay lang yun sir, Rosie.
Okay ito ah.
Hindi, dinikit lang sir yun, oh. Na S sir, Rosie.
Kala ko Ducati.
Ah, puto kayo nga, Mojo 200.
Ito sir, Rosie. Hinahanap ko sir ang ano kanina. Dito ko sir nakita, oh.
Sampa mo na yan.
So ayan, hanggang ngayon wala pa yung may-ari. Masasampa na yan sa tow truck. Dahil ito ay jurisdiction ng Manila, kasama natin ulit ang SWAT.
Pasampa nyo kay Oxford. Walang lisensya, di ba?
Dito kasi sa ilalim ng tulay, ang ikutan ng mga pampublikong sasakyan. Ngayon kung paparadaan pa ng sasakyan dito sa ilalim ng tulay, ay magko-cause talaga ng traffic. Para naman sa mga or sa buong detalye ng traffic rules and regulation, kasama na yung multa. Pakibasa na lang yung buong detalye sa description ng ating video. So ito yung charges dito sa tow truck. Sa tabi ng kotseng hinahatak, ito, masasampa rin ito dahil walang lisensya yung nagdadala nito. Tingnan natin dito at mayroon daw nasita na habal-habal. So ito,
Kasi yung pasahero mo.
Umalis ka sa ate.
Nakuha nyo?
Wala, hindi. Umalis na bigla eh. Naman eh.
Magkano yun sa kanya? Magkano singil?
Ewan ko sa kanya, siya maamin na habal.
Magkano?
Hindi, sinundo ko lang yun. Ano ko yun eh. Pinsan ko yun eh. Opo.
Sigurado?
Opo, taga doon lang po kami.
Sigurado? Pahanap mo. Pakuha mo. Palapuntay mo dito. Anong pangalan?
Sinundo ko po yun sa ano.
Anong apelyido?
Meron nga po.
Ramon.
Jessica, tama.
Jessica. Saan nakatira?
Diyan lang po sa gate na.
Anong address? Sige nga, papuntay mo dito. Oo.
Totoo nga po.
Alam ko na yan. Ang tinatanong ko lang, gusto ko lang malaman magkano ba singil mo? Mamili ka, magsabi ka lang ng totoo sa akin o i-impound kita. Ano ang kitang administrative? Hindi mo basta-basta malalabas yan.
Ano mo?
Oo, magkano nga sinisingil mo? 100, 50, 80, magkano?
Kwento na lang po.
50. Oo, habal-habal.
sa mga hindi pa nakakaalam about sa habal-habal, ito ay isang motorcycle taxi na hindi rehistrado. Ibig sabihin, kung kayo nakasakay dito at kayo na disgrasya, so malaking problema. So bukod sa napag-alaman na hindi nga ito rehistradong motorcycle taxi, ay wala ring rehistro itong motor. Kaya may impound.
Ang dami nasisitang mga naka-chinilas dito, saka naka-nutshell yung helmet. Katulad nito, hindi authorized na helmet yan. So pinaalala ko lang sa inyo mga kabayan na mas mahal ang multa nitong hindi authorized na helmet, 3,000 yan. Yung walang helmet, 1,500. Tapos andito na yung motor ng ano, ng nasita o nahuling tinatawag na habal-habal. Nakakarga na. Ayun. Sa kabila. Ayan yung violet.
Sumunod kayo dyan sa kabila. Yung mga ano dyan, vulcanizing sa kabila.
So maghahati ang team. Tayo didiretso. Yung mga nakamotor doon sa kabila.
Towing, wag mo nang iikot. Tawag na lang tayo pag kailangan ng tow truck.
Dahil marami nakaparada din dyan sa kabilang side. So papasok na tayo ng Mel Lopez Boulevard. Itong Mel Lopez Boulevard dito sa Maynila, kaya lagi itong kini-clear. Dahil ito ay isang major thoroughfare or kasama sa Mabuhay Lane. Dahil nandito ang sentro ng Kalakal, papunta dyan sa pier.
Pero dito, nung dumating kayo?
Doon tayo galing sa kabila. At tumawid lang tayo dito sa kabila, going south.
Pag walang driver yung mga truck na yan, hatakin natin ha. May mga tow truck naman tayo dyan, kaya humatak ng trailer.
Ito yung isang team na pinaikot ni Sir Gab. So ito nga, maraming mga naka-park dito.
Towing daw.
Itong truck na ito, umaandar. Pero wala yung driver. Pero ayon dito sa napagtanungan natin, bumili lang daw. Pero natikita na ito. Hanggang doon, ayun, natitikitan na pala yung mga truck doon. May nakasampa na palang pick up sa kabila. Tignan natin dito yung Innova. Ito. Kinakabitan na ng kadena. So wala na lahat yung mga gulong dito.
Pagpalagay natin hanggang dito yung sidewalk sa pader. Oh, ayan. Ayan na yung mga tindahan dyan. At pinagsabihan na muna.
Bumalik ako sa susunod na linggo, nandiyan niya lahat, ako magigiba. Ha, winarningan ko na kayo. Ako magigiba niya pag andyan pa yan. Yung trailer na nasa bangketa, ano yan? Hindi ba natin maaalis yan? Magkasunod yan, yung isa nutshell.
Yun. Huli. Walang helmet. Habang nandoon tayo kanina, ito yung sinuminto na tinitikita ng mga truck. O isa ito. Ito, hahatakin na. Nako, wala raw lisensya ito. Masasampayan sa tow truck. Nakachinelas pa. U-turn tayo ulit. Babalik tayo sa pinanggalingan natin kanina. Ito yung lugar na kung saan may nahatak na kotse. Dito tayo nagsimula kanina. Nasa kanto na tayo ng Mel Lopez Boulevard sa kanitong Zaragoza. May tinitikitan na rin doon at posibleng mayroong may sampa. Hanggang doon. Masasampa na tayong dalawa. Oh. Pagka naangklahan na yan at hindi pa lumalabas ang may-ari, hatak na yan. Pati rin dong isa. Yung food cart na yan, saka yung mga bisikletang nakumpiska, dito yan, nakapwesto. Hindi lang natin naabutan kanina. Nasampa na yung isa. Ito na lang.
Okay, tara na. So ito, malaki ang improvement. Dati hindi ito ganito. So ayon na rin sa radyo, nandito na tayo sa Mel Lopez Boulevard at kanto ng Moriones. Ito, kumanan sa Moriones.
Kung nga po, hiramin ko na lang yung lisensya ni ma'am para tikitan ko lang po yung sasakyan niya para maalis niya na po.
May tinatawagang major. Itong may-ari ng kotse na ito. Habang tinatawag yung major, punta muna natin dito.
Ito na lang yan, sir.
So ito, nagpatikit na rin yung may tinawagang major.
Ano ba yan? May ginagawa ba yan? Mismo sa tabi ng no parking Mabuhay Lane.
Dumating na yung driver. Ito, kausap ni Sir Gab. Andun na yung isang team sa kabila. At sana itong ladder na ito nakasampa dito sa poste. Ibig sabihin may gumagawa. Katulad niyan, nakasampa dyan. Ay wala, iniwan lang dito sa kahabaan ng kalsada. Kaya ito, mahahatak na.
Ito, nakaharang na to.
Wala yan dati ah.
Halaman.
Ito.
Ba't sinaraduhan yung ano?
Yung halaman po, wag po natin inano yung sidewalk.
Bawasan niyo yung halaman.
So, binawasan lang. So, binawasan. Dahil sa susunod, kukumpiskahin na lahat itong halaman na ito pagka na daanan at sinaraduhan itong sidewalk. Ginawa nilang ano eh, boundary. Yung halaman na yan, oh, pinaka-boundary. Malapit na tayo sa lugar na kung saan yung sidewalk, maraming halaman. Ito yun, oh. Mukhang malinis na nga.
Ay pala si sir, oh, may sabi nila. Pinaka ano ng MMDA.
Dati ito sarado para din may boundary. Kaya tinanggal nung nakaraang clearing. So ito, malinis na. Yun nga lang, yung mga posting yan, ginawa ng structure itong sidewalk nitong may-ari ng building na ito. Kung titignan, maganda nga naman dahil malilim. Yun nga lang, ay ginawa na nila nga ng structure. Extension ng kanilang building. Nasa kanto na tayo ng J. Nolasco sa itong Moriones. So dire-diretso lang team at kakaliwa ng JUAN Luna. Wala na pala, hindi na gumagana yung fountain dito sa Plaza Moriones. Ipasyal ko na rin kayo. Check na natin itong mga sasakyan dito para may nakikita kung ayan. Ticket ng lokal. Ibig sabihin, okay. Okay mag-park dito. Ayan, so hindi ito gagalawin. So dito naman sa bandang kanan natin, ito nadaanan itong jeep na hindi umaandar. So i-consider na itong stalled vehicle. Kaya mahahatak. Ayon kay kuya, ay hindi raw nila mapaandar. Hindi standard yung helmet. Tingnan natin to. Ayan, may mga ticket din.
Bukod sa nakuha na nila yung kalsada, ito yung sidewalk. May mga gwardiya, kuya.
Oh, mahulog, sa bubong. Baka mahulog yan. Yun nga, kaya sabi ko sa susunod. Hindi kaya nga, sabi ko sa susunod, pakipasok nyo. O, pero yung mga sa kalsada, hindi talaga pwede yan. Sobra-sobra na eh.
Nutshell, ang suot na helmet. Uso pala yung kulungan ng aso sa kalsada. Nasa left side naman tayo, ha. Doon tayo galing sa bahay na yan na kini-clear yung mga paninda sa labas or lutuan. Yung nakikita nyo mga nakapark na yan, hanggang dito, may mga, uy, ayun na, nahatak na yung kaninang jeep na hindi umaandar. So, hanggang dito mga sasakyan na ito nakapark, may mga ticket ng LGU. Hanggang doon.